Six cakes tayo for today's video. Hello mga Twin Bakers! Medyo natatawa nga ako mag-voice over ngayon kasi kapag naalala ko yung mga nami-meet ko nung Cake Fiesta sa Manila, sabi daw nila, parang naririnig daw nila yung voice over ko habang nagsasalita.
La. Ta.
So yun, nakakamiss lang yung mga time na nandun kami sa Cake Fiesta. Parang ang bilis lang ng panahon, no?
Parang N.
Parang ang hirap makamove on. Anyways, yung mga cakes nga pala na ipapakita namin sa inyo ay order namin nung last Sunday. At inumpisahan ko na nga dito sa eight by twelve moist chocolate.
At
Then yung size ng height ay parang nasa three inches na ata. So yan nga yung pinasang design sa akin ni Vera. Nilagay pa nga niya dyan yung eight A M pero ten A M na pinick up, o diba? So yan, nilagay ko nga muna yung mukha ni Belle.
Ba.
Then saka ako nag-trace gamit yung stick para dun sa gown niya. Then to achieve the color na parang hindi maging totally yellow yung color na icing, eh naglagay ako ng onting red. Unlike sa color ng gown ni Snow White na purong yellow talaga siya.
Ka.
Compare dito sa color ng gown ni Belle, parang need niya haluan ng onting red, diba?
Parang
So yan, medyo nakakangalay lang talaga dito sa part yung pagpapipe.
mukha
Mukha lang siya dyan mabilis sa video pero naka-timelapse kasi. Then dito naman sa rosette, same piping tip lang din yung ginamit ko.
kasi. Ito.
Ito nga pala yung piping tip na ginamit ko dito. So yung cake nga pala na to ay binigay ni Vera ng one thousand six hundred.
So
Which is good naman kasi more on piping yung pagdidesign dito sa cake.
which
At maraming icing din yung nagamit.
naglagay
Naglagay na din ako dito ng icing sa board. Then yung dito sa part, nakalimutan kong lagyan. Meron nga din pala ditong icing. So yan, nakat yung video natin dito.
sa
Naglalagay na din ako dito ng color red na icing. Piping tip two din naman yung ginamit ko dyan. Then yung color, gumamit ako ng Petraco color red. At sa last detail ng cake, eh naglagay ako ng mga white dragées. At ito na yung finished product. Nakuha din ba dun sa inspo design ni client? Ang next cake ay tatlong customized cake yung in-order sa akin ng isang customer. Suki na din namin to si Ma'am Pearly. So yan, shoutout nga din pala kay Ma'am.
So
Maraming salamat po. Gumamit nga ako dyan ng liquid food color brown ng Neco Philippines. Kasi need kong i-airbrush itong cake. Wala na din akong may hinalo dyan.
wala
Pure lang siya na liquid food color. Then para naman ma-achieve yung ganyan texture, eh gumamit lang ako ng tinidor.
Dati
Dati kasi stick yung ginagamit namin. Eh medyo matagal. At since tatlong cake nga yung in-order sa amin ni Ma'am, eh iniba ko yung mga flavor ng cake.
at
Dalawang eight by five yung in-order niya sa akin. Tapos isang two-tier. Yung two-tier ay puro moist chocolate. Then itong dalawang eight by five ay vanilla and ube chiffon. Pangalawang eight by five na nga itong in-airbrushan ko. So sa dito, naglagay ako ng color yellow na food color kasi parang iba yung shading niya kung puro brown lang yung ilalagay ko.
na
Inulit ko nga yung una kong in-airbrush siya na color brown lang kasi parang walang buhay yung color niya. So yung pag-design ng mga cakes na to, eh wala na akong clips kasi tinulungan ako ni Vera.
So yung
Siya kasi nag-design ng dalawang cake na to. Flex ko nga dito yung seven by eleven na regular cakes namin na early pick up din. Then yung umorder nga ng cake na to ay nag-walk-in lang dito sa bahay.
Then
At ito na nga yung two-tier na kasama ng dalawang eight by five. Puro panlalaki nga lahat ng design ng mga cakes na to. Then yung mga theme ay mga hard rings.
Then yung
At ito na nga yung mga finished outcome na mga ginawa naming customized cakes nung Sunday. Maraming salamat po sa inyo. Yung sa two-tier cake, may separate akong video na gagawin dyan. Kasi nagawa ko na din yun before.
kasi
So hindi ko pa na-edit. Then proceed tayo dito sa last cake na ginawa namin nung Sunday. Yung flavor naman ng cake dito ay red velvet kasi ito yung request sa akin ni ma'am. And for the filling, naglagay ako ng cream cheese mixed with whipping cream.
and
Yung size ng cake dito ay seven by seven. Sobrang sarap Nga and moist yung red velvet natin dito. Kasi gumamit kami dito ng red velvet emulco. At ito nga yung binigay na feedback sa atin ni Ma'am Charmaine. Thank you so much po, ma'am. So yung cake nga pala na to ay para sa lola nila. Nung last year ay kami din yung gumawa. Then ito nga pala yung inspired design na pinasa sa amin ni ma'am. Frostingan ko nga muna ng color white yung cake. Then saka ako nag-add ng manipis na color red. Alam naman nating lahat na hindi tayo pwede maglagay na madaming food color kasi papait nga ito. Then gusto ko nga yung ganitong way ng paglalagay ng mga dark colors sa cake. Kasi pantay kasi yung mga color, unlike kung i-airbrush mo siya. Nilagay ko nga muna sa chiller yung cake na to bago ako mag-paint ng gold dito. Medyo napalaki nga yung brush na ginamit ko dito. Dapat manipis lang. Naglagay na din ako ng red na fondant dun sa board. Then yung mga flowers nga na nilagay ko dito ay binili ko lang sa Chef and Bakers. Dalawang malaking peony ngayon nabili ko dito. Then isang set ng rose. Kinat ko nga lang yung mga rose dito. Then nasa five hundred ngayon total ng mga rose na nabili ko dito. Then nagpagawa nga din ako kay Vera ng mga small details dito sa cake. Itong malalaking color white na buds, then itong gold na dahon. Then pinaint ko lang sila ng gold dust. So sa gold dust naman, hinaluan ko lang siya ng vegetable oil. Mas maganda kasi yung pagkakahalo ng gold dust if oil yung imimix mo. Then dito naman sa bud, um, binrush ko lang siya ng powder na color pink. Kasi ganito yung nasa design ni ma'am. Hindi ma one hundred percent na kuhang-kuha dun sa inspo, pero okay na din kasi good feedback naman sa atin si ma'am. Then dito sa topper, nag-request sa akin si ma'am na ipa-customize yung name ng celebrant. Pinagawa lang din namin yan kay Miss Catherine. At ito na nga yung finished outcome. Thank you so much for watching at maraming salamat din sa mga umorder nung Sunday.